Kung kada makikita mo, time out mo. Ganun lang. Wala siyang karapatang mag-comment dyan. Ganun.
Yes po, boss.
Yung mandaragat, hindi ka mahiya. Gago ka mandaragat.
O, banata mo si Mandaragat. Hindi, hindi ako pwede bumanat eh.
Tangina mo.
Alam mo na.
Yes, boss. Eh, ganito kasi yan, boss, eh. Yung mga tao kasi na yan, ah, dahil nga hindi sila pinagpapala ng Panginoon Diyos, eh, puro kademonyohan na lang ang pinagsasasabi.
Duwag yan yung mandaragat. Tangina yan. Pag makita ka, balatan ko ng buhay yan eh.
Eh, pag ikukumpara, boss, eh talagang ang pagmamahal ng tao sa'yo dahil nga ikaw ay ah, ibinigay ng Panginoon sa amin, kaya sila dahil nga mga anak ng demonyo, eh, pilit na nanunuya na lang.
Mandaragat, umayos ka pag magkita tayo. Tangina mo. Promise, babalat na kita ng buhay.
Nangtutuya na lang yan, boss, eh. Eh, pagdating sa'yo, wala naman dapat ipaliwanag dahil lahat ng tao alam na ikaw ay ah, talagang ah, ah, hinirang ng langit para sa mga Pi- ah, Pilipino naghihirap.
Putang ina mo.
Wala na dapat ipaliwanag. Eh, Hindi na dapat talaga pansinin na lang yan, boss.
Sorry, hermano, wala na ako palagay dyan dahil katulad ngayon, ito, nakahiga, nakatayo, oh, tingnan niyo yung buhay ko dito.
Alam ng tao na ako'y bilanggo. Alam ng tao ako'y nakulong. Alam din ng tao yung, alam mo yun,
Opo.
Mm, ah, ayan oh.
yung naging kung ano yung naging eh, pero hindi ko kinahihiya.
Diyan ako minsan matutulog. Oh, pagkatapos, dito ako minsan matutulog.
Proud ako dyan.
Palipat-lipat lang ako, di ba? Oh.
Ayan, meron ako pinorward na video sa'yo, Limor. Si Bono nag-forward. Tingnan mo.
O, isa pa yung Mike Silvera na yan.
Yes po.
Makmak nako. Mga mayabang putang ina, wala namang nagawa sa mundo.
Tapos i-flex mo.
Oh, yan oh, nandyan ako. Kita mo yan.
Pero yan, hindi ko na pinakita yan.
Gigising ko pa lang, oo, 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 oo. Oo, oo, oo.
Ah, Limor, yung sa uh, principal na lumapit sa atin, tinulungan agad natin.
Opo.